Doon ka sa taong kaya maging tapat, sa taong kaya mong ilagay kahit saan, na hindi ka mag-aalalang gagawa ng ikasisira niyong dalawa. Doon ka sa taong kayang hawakan ng mga kamay mo sa harap ng maraming tao. Yung kahit sino makasalubong, mananatiling mahigpit at mahigpit ang kanyang kapit sa'yo. Doon ka sa taong kaya mong bigyan ng tiwala dahil alam mong hindi niya ito sasayangin. Sa taong hindi ka kayang ipagpalit, sino man ang dumating. Doon ka sa taong ikaw ang uunahin, anuman ang sitwasyon. Sa taong kayang iparamdam sa'yo na tanging ikaw lang at ikaw lang talaga. Doon ka sa taong kaya mong mahalin nang higit pa sa pagmamahal mo sa sarili mo. Dahil alam mo at ramdam mong patuloy ka niyang mamahalin, ano man ang mangyari. Doon ka sa may pangarap. Doon ka sa taong may gustong marating. Sa taong gustong isama ka sa mga pangarap niya. At ikaw ang gusto niyang kasamang maabot ang lahat ng yun. Doon ka sa taong may oras. Sa taong kayang maglaan nito, anuman ang sitwasyon. Sa taong hindi makakalimot sabihin sa'yo araw-araw kung gaano ka kaimportante at kung gaano ka kahalaga. Sa taong kayang iparamdam ang halaga mo, di lamang sa salita, kundi sa gawa. Doon ka sa taong di ka pababayaang sirain ang buhay mo. Sa taong magpapakita sa'yo na may pag-asa, may rason ngumiti at may rason para mabuhay. Sa taong magiging pag-asa, sa taong pwedeng maging rason para tumuloy at lumaban. Doon ka sa taong kaya kang ipaglaban. Sa taong kayang ingatan yung nararamdaman mo at paniniwala. Sa taong kahit anuman ang pagdaanan niyong dalawa, kahit gaano kahirap at gaano man kasakit, andyan at aakapin ka at sasabihin sa'yo na kaya natin tong dalawa. Basta tayo ang magkasama. Doon ka sa taong mahal mo, sa taong mahal ka, sa taong may tiwala ka at may tiwala sa'yo, sa taong kaya mong hintayin gaano man katagal ang pagdating. Di bali na maghintay ng matagal at umasa na may darating kaysa paniwalain ang sarili na magtatagal ang isang taong panandalian sa buhay mo.